Buenos dias, señoritas y señoritos. In an interview this week, uh, Senator Bato de la Rosa raised optimism and uh, uh, confidence. He expressed confidence that uh, the Senate, if uh, it will be asked to ratify the Rome Statute, the Senate will have its majority of its members supporting former President Rodrigo Roa Duterte. Sabi niya, kung ibabalik tayo ulit ni President Bongbong Marcos sa International Criminal Court and, and to return us to the I C C, he has to get the approval of the Senate, especially yung Rome Statute, the, the body of, uh, of, uh, of laws or agreement na nilagdaan noon uh, at inapprove ng Senado for us to be mem- to become member of the I C C. So, sabi niya, kung babalik yan, idada, kung i, ibabalik yan, action na or uh, kwa na yan, uh, uh, question na yan, whether for us to vote to be part of the I C C or not, kung idadaan yan sa Kongreso, sa proseso sa Kongreso, then he is very sure hindi yan makukuha ng suporta dahil karamihan doon ng mga ng mga senator ay are still supportive of former President uh, Rodrigo Roa Duterte. Although I have uh, strong doubts about it kasi nakita naman natin mabilis pa sa kidlat yung tinanggal yung uh, six hundred fifty million confidential funds ni Vice President Sara Duterte. But Bato is entitled to his own opinion. So ngayon, that assumption ni Bato will be put to test. Lalo na ngayon na nag-file na si Senator Risa Hontiveros ng Senate Resolution eight six seven asking the, uh, the Marcos administration to cooperate with the International Criminal Court and uh, to uh, uh, assist the International Criminal Court in investigating and prosecuting the Dutertes and their minions for a crime against humanity, for uh, specifically for the killing of uh, estimated twenty-five to thirty million uh, victims na may mga bata, marami mga inosente sa sa gera laban sa droga na na hindi naman talaga na-address yung problema ng droga dahil mas uh, mas naging uh, uh, matindi pa, mas mag, mas uh, mas uh, it uh, got uh, wo- it had worsened in, in in fact dahil ngayon mga uh, police generals and colonels na ang mag, nagpapatakbo according to uh, Interior Secretary Benhur Abalos na pinaresign yung mga generals and colonels na sila na ang nag-take over sa mga drug lords na pinatay nila. At uh, nakita natin ito sa panghuhuli doon sa six point seven billion uh, drug uh, shabu cover up. So klarong-klaro may kasama doon sa fifty na nasak- nasangkot doon, uh, isa ang ay three-star general at isa ay one-star general and the rest mga colonels, majors and uh, uh, staff sergeant. So dito makikita natin kung uh, susuportahan ng uh, ng majority senators yung resolution ni uh, ni Risa Hontiveros, then this means, tulad ng sinasabi ko sa inyo, kahit pilit na bine-blame nila, uh, pilit na itinatapon nila Sara Duterte, nila Duterte, mga sila Panelo, sila Harry Roque, ang blame dyan sa sa impeachment at saka sa filing ng resolution for uh, cooperation to I C C, pinipilit nila bine-blame si Speaker Martin Romualdez na si Romualdez ang daw gumagawa. Kung ma-approve dito sa Senado at masuporta ito ng majority senators, then pwede talaga natin sabihin na tama yung conclusion natin na from the very start, si President Bongbong Marcos talaga ang ang puppet master, ang naglalaro ng uh, ang uh, mastermind sa chess game na ito. Whether siya ba or yung strategist na magaling na strategist behind him na si First Lady Risa uh, o Liza Ar- Araneta Marcos ang talagang <laughs> talagang nagkukwerdas at uh, nagpapatakbo ng uh, anti-Duterte operation sa ito, uh, makikita natin or malalaman natin soon enough. Pero uh, for now, maganda itong uh, resolution ni uh, ni Risa Hontiveros. Uh, kung ma matatrash can ito, masasabi natin, oo nga, uh, si doon lang talaga dahil kontrolado ni ni uh, ni uh, Romualdez ang House, doon lang talaga sa House ang nag-originate yung uh, alleged or di umano <laughs> anti-Duterte operations. Pero kung na-pick up ito ng uh, Senado at naipasa ito at naipadala kay Ma- na forward kay Marcos, then pwede natin sabihin na oh yun, galing ang pagluluto, galing ang ang cook talaga nito ay dyan sa Malacanang. Kumbaga, uh, na, uh, kunwari lang, pina, uh, nag, nagkuwan lang sila, nag, uh, tulad ng sinabi natin, na may meron lang sila sumusunod na mga script kung saan na kunwari galing sa Kongreso and then ngayon galing sa Senado at later on sasabihin ni Marcos, wala ako magawa mga Dutertes, uh, tali ang kamay ko kasi the people has spoken through the Congress and the people has spoken through the Senate na may may res, dalawang may may resolutions ako both from the Senate and Congress, so wala, I have no choice but to allow the I C C to come over and to investigate and to pro- prosecute the Dutertes. Yan. So, uh, watch out for it. Showdown, ground showdown yan sa Kongreso, uh, sa Senado. Pero ngayon pa lang nakikita na natin na meron ng meron ng bakbakan between Risa Hontiveros and of course, sino ba naman? Si Senate, Senator Imee Marcos na nag, uh, naghayag na ng opposition niya dito sa na sa Senate resolution na ito. Ang sabi pa nga, when asked for a reaction, ang sabi pa nga ni Imee Marcos, so they really want trouble? <laughs> Gusto daw talaga ng gera? Well, P R R D or Duterte has said, bring it on, bring it on. <laughs> Yan, sige. Ah, uh, kwan, uh, sige, gawin niyo yan. Uh, i, i, kwan nyo, ilabas nyo, bring it on. Dalhin nyo ang gera dito. Lumaban kami. O, tingnan, tingnan natin, Imee, whether yeah, your brother will support you or your brother will support the or the resolution of Risa Hontiveros. Kasi alam naman natin, yung mga senator gumagalaw lang sa kwerdas ng Malacanang. So sabi ni uh, sabi ni Imee, but the decision to cooperate or not to cooperate is one for the executive. And my brother, the President of the Philippines, has already made it clear that the I C C has no jurisdiction to conduct the probe. I share that view. O yun, si Senator uh, Imee, parang uh, she's still repeating yung uh, parang bulag na assumption ni Sa- ni ni Sara at saka ng mga minions niya na uh, mang, nanggaga, ang si si Romualdez lang talaga ang nag uh, ang pasimuno ng mga anti-alleged or uh, persi, por, uh, perceived anti-Duterte moves. Uh, in denial rin siya na galing talaga ito sa kapatid niya. So tingnan natin kung ano ba ang magiging marching order ng kapatid niya. Kung ang marching order ay wag nyo, mga senators ni Marcos, wag nyo suportahan yung resolution, ibig sabihin tay, tama si Imee. Pero kung sinuportahan yan, sampal kay Imee yan. Uh, kaya nga, uh, uh, sabi ni Imee na bring it on. So okay, uh, let's see, let's see. <laughs> it will it will shape up in the coming days kung ididibata ba i-schedule na nila for uh, for hearing itong uh, itong resolution ni uh, ni uh, Risa Hontiveros. Pwede ipatulog lang nila ito diyan sa docket section ng Senado at hindi nila tu- gagawin tulad ng Congress na na-schedule na for hearing yung resolution, yung three resolutions nila Makabayan Bloc, Benny Abante at uh, Edcel Lagman, or uh, i-schedule na ba sa Senado and then after the scheduling, yun na, makipag-debate na sila doon. And then pa para mapunta ito sa plenary hall and then for approval na. So dyan, dyan rin dito, this will be, this uh, re, this uh, resolution ni Hontiveros will provide a test case kung uh, kung uh, uh, kanino ba talaga ang mga senador ng bayan. So, yun, we will watch out for this. So for now, uh, uh, please share this vlog for uh, to your friends and relatives, and don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. We'll be keeping watch on this issue. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.